Ah. Mamaw na bulig.
Taiwan.
Init. Sobrang init, mga idol. Ayan, mga idol. Jockpot na naman ako ulit. Ngayong araw. Puno yung aking ayan, mga idol, puno. Puno ng bulig, gurami at Taiwan. At siyalin na natin, mga lods. Ha, pagod.
Tumpusa naman eh.
Hinihintay kita eh. Ito muna eh. Ito, mga idol, yung hinuli ko ngayon. Ngayon lang po yung hapon. Yun, okay na yata oh. Mga idol oh. Laki oh.
Bulig.
Ito muna. Mga idol oh. Ah. Mamaw na bulig. Pambenta na naman kami, mga idol. Lagyan Taiwan. Lagyan ng gurami. Ito, mga idol, may pa-order na tayo ng gurami. 3 kilo yung pa-order natin ngayon. Pa-plastic na natin. Isang tao lang po yung kukuha nila yun, 3 kilo na to. Mga good size na gurami, mga laon.
Taiwan.
Ayun. Parang basura na.
Plastic. Kulang pa.
2 kilo. Yun.
May natira pa.
Yan, kay Tito Jerry yan.